Yung mga boss, two thousand five hundred lang to mga boss. Ano pang hinihintay mo? Baka naman. Baka naman magtampo ka pa. two thousand five hundred na lang yon. Solid. Oh, eto pa. Hmm. Change class. Walo. Magsawa ka papalit-palit kung anong class gusto mo. Tapos, A A skin. Oh, magsawa ka. Walo. Hmm, saan ka pa? Grabe. Sana all ka na lang talaga. Pag di mo pa to kinuha, ewan ko na lang talaga sa'yo. Para kang nagtampo sa bigas niyan. Ito magandang. Tapos weapon mo yan. three, six, nine, eleven. Solid. Pag di mo pa to kinuha, ewan ko na lang talaga. Solid. Panalong panalo mga boss. two thousand five hundred. Tapos pang pamatay rin yung ano nito, companion, no? Solid, oh. Meron siya nung tatlo. Wala ka nang hahanapin.
Ng kanas?
Hmm. Tapos ranking top fifteen. Solid mga boss, banat na. Tapos sa mount, ayan, mount, marami. Mili ka na lang din kung anong mount gusto mo. Solid mga boss. Banatan nyo na. Banatan pa to ng iba. Yun lang mga boss, message lang sa gusto. two thousand five hundred. Masala mga boss.